Ng mali, hindi ako susunod sa kanya kahit tanggalin niya akong pulis. Diba? Ba't ako susunod sa kanya? Sino ba siya? Siya ba ang boss ko? Hindi ko siya boss. Ang boss ko, yung nagpapasahod sa akin. Sino bang nagpapasahod sa akin? Mga Pilipino. Diba? Mga Pilipino ang nagpapasahod sa akin. Ba't ako susunod sa presidente? Ano ba siya? Presidente lang siya. Diba? Ako, pulis ako. Pwede ko siyang arestuhin pagka wala siya sa serbisyo.
Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito po, viral na naman po, viral na naman po sa social media, kahit alin po mga social media platform, isang pulis po ang pumalag kay Bongbong Marcos. Siguro ito po ay napanood na rin po ninyo na ipinahayag niya yung kanyang saloobin, yung kanyang nararamdaman. Ito, pakinggan pa po natin. Isang pulis na pumalag kay BBM. Ito po.
Kahit si Bongbong Marcos pa ang mag-utos sa akin ng mali, hindi ako susunod sa kanya kahit tanggalin niya akong pulis. Diba? Ba't ako susunod sa kanya? Sino ba siya?
<laughs>
Siya ba ang boss ko? Hindi ko siya boss. Ang boss ko, yung nagpapasahod sa akin. Sino bang nagpapasahod sa akin? Mga Pilipino. Diba? Mga Pilipino ang nagpapasahod sa akin. Ba't ako susunod sa presidente? Ano ba siya? Presidente lang siya. Diba? Ako, pulis ako. Pwede ko siyang arestuhin pagka wala siya sa serbisyo. Pagka wala siya sa pwesto niya. Alam mo yung tinatawag na self-respect or anong tawag dun? Dignity.
Dignity.
Alam mo yung dignity ng isang empleyado? Dapat hindi mo inaapakan yon. Hindi porke mas mababa sa'yo, aapak-apakan mo na lang yung dignidad niya. Hindi po pwede yan kahit ikaw pa yung presidente ng Pilipinas, kahit ikaw pa yung pinakamayamang tao sa buong mundo, hindi mo pwedeng apak-apakan yung dignidad ko bilang tao. Tandaan mo yan.
Yun, tama naman po ang sinabi nitong pulis. Lahat po tayo ay may karapatan, may dignidad, kaya huwag mong aapakan yung dignidad ng o sino mang tao. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At sigurado po ako, opo, sigurado po ako na ito po ay napanood na rin po ninyo. Mag-comment po kayo. Mag-comment po kayo tungkol sa sinasabi po ng isang pulis tungkol po kay Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya susunod kung mali ang pinapagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito, pakinggan pa po natin.
Kahit sino ka pa. Di ba?
Kahit sino ka pang tao kang yan, kung inapak-apakan mo yung dignidad ko, magkamatayan na tayo. Di ba? Ikaw kayo yung ganyan-ganyanin ko, ikaw kayo yung kupal-kupalin ko kung anong mararamdaman mo.
<laughs>
Di ba? Try mo din kayang maging biktima ng kakupalan. Tingnan natin, baka iyak ka na lang dyan sa gilid. Di mo kasi alam. Di nyo kasi alam kasi nasa mataas kayong posisyon, di nyo alam yung nararamdaman ng isang mababang tao lang.
Tama.
Na kapag kinupal-kupal mo, walang magagawa kundi tatahimik lang. Di ba? Kasi alam niya sa sarili niya na walang laban sa'yo. Kasi mataas ka eh. Pero wag mo akong ginaganyan. Kahit gaano ka pa kataas, wala akong pakialam sa ranggo mo. Diba? Wala akong pakialam sa ranggo mo, kahit ano ka pa, kahit general ka pa.
Yun.
Kahit ikaw pa,
General Torre, baka po kayo ang pinaparinggan ng pulis na to. Kaya sa mga nanonood po, ako po ang masasabi ko po sa pulis na to, napakatapang po. Napakatapang na tao, natapang atao, hindi atakbo. Napakatapang pong pulis to kasi sinasabi po niya yung gusto niyang sabihin at sa tingin niya ay nasa tama siya. Kaya ipinapahayag po niya yung kanyang mga sinasabi o yung kanyang saloobin. Ito pa po.
kahit ikaw pa ang hepe ng PNP, kahit ikaw pa yung pinakamataas sa buong mundo, sabi ko na nga ba, kapag kinupal-kupal mo ako at inapakan mo yung dignidad ko, magkamatayan na tayo.
Oh.
Di ba? Yun yung prinsipyo na pinaglalaban ko, mga kasama. Yun yung tinatawag na prinsipyo.
Prinsipyo, paninindigan.
Hindi yan mabibili ng pera kahit anong magkano mang pera yan. Tandaan nyo lagi na yung prinsipyo lang yung kaya mong ipaglaban sa buong buhay mo. Kahit wala ka ng pera, kahit wala ka ng kung ano-ano man yan, kahit anong meron ka, na winala ng mga tao, prinsipyo lang yung matitira sa'yo, tandaan niyo yan. Dignidad lang matitira sa'yo. At huwag na huwag mong ibebenta yan kasi yan lang yung natitira sa'yo. Diba? Nagigets niyo ba ako? Huwag na huwag kayong papayag na yung dignidad mo bilang tao, inaapakan lang ng kahit sino dyan. Putik, tao ka, may dignidad ka, may prinsipyo ka. Hindi pwedeng apak-apakan ka ng kahit sino. Bilang tao, pagkapanganak mo pa lang sa mundo, meron ka ng karapatang mabuhay. Meron ka ng karapatang irespeto ng kapwa mo tao.
Tama.
At hindi yun mawawala. At hindi pwedeng bilhin ng kahit magkano yun. At hindi pwedeng mapapalitan ng kahit magkano yun, mga kasama. Lagi niyong tatandaan yan.
Lagi yung tatandaan yan. Yun na lang yung nagpapatibay sa'yo bilang tao, yung prinsipyo mo eh. Kung wala ka ng prinsipyo sa mundo, kung wala kang prinsipyo sa buhay, anong tawag sa'yo? Di ba?
Kupal. <laughs> Di ba? Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Alam niyo po, kanina po eh habang nanonood po ako sa Facebook, sa YouTube, ito po ang isang nakita ko po na viral ngayon sa social media na isang pulis at sigurado po natin na ito ay pulis kasi kung hindi po tunay na pulis to, hindi niya po ipapakita yung kanyang muka. Isang pulis po ang pumalag o umayaw kay Pangulong Bongbong Marcos at kay General Torre. Ito po siya. Pakinggan pa po natin ang sinasabi ng pulis nito. Napakatapang po nito.
Kung wala kang prinsipyo sa buhay mo, anong tawag sa'yo? Isa kang robot, di ba? Kung wala kang prinsipyo, isa kang robot, isa kang utusan, isa kang aso. Kasi yung aso, walang prinsipyo yung aso eh. Kung saan may pagkain, dun siya. Di ba? Ganun ang aso. Kung alukin mo ng pagkain yung aso, dun siya pupunta kahit hindi niya amo. Kung saan yung pagkain, dun siya pupunta. Ganun ang taong walang prinsipyo, mga kasama. Kung saan may pagkain, dun siya. Putik na yan, anong klaseng tao ka kung ganun? E di para ka na ring aso. Diba? Gets niyo yung point ko? Alam nyo, hindi lang naman PNP ang pwedeng magpakain sa akin eh. Ang dami pang pwedeng paraan yan para kumain ako sa isang araw.
Ibang trabaho.
Sa buong araw, sa buong buhay ko. Hindi lang PNP. Ano yun? Dahil dito ang may pagkain, kahit dahil dito lang ang may pagkain, ganun ba yun? Sa PNP lang bang may pera? Putik. Ang daming pwedeng pagkakitaan dyan kung pera lang ang dahilan kung bakit tayo nagpulis. Di ba?
Ayun, sabi niya, kung pera lang ang dahilan kung bakit tayo naging pulis, eh wag na. Ito may paninindigan po ang taong ito. Pakinggan pa po natin sinabi niya. Ayan. Yan.
Pwedeng paraan yan para kumain ako sa isang araw. Sa buong araw, sa buong buhay ko. Hindi lang PNP. Ano yun? Dahil dito ang may pagkain, kahit dahil dito lang ang may pagkain, ganun ba yon? Sa PNP lang bang may pera? Putik. Ang daming pwedeng pagkakitaan dyan kung pera lang ang dahilan kung bakit tayo nagpulis. Di ba?
Nagpulis tayo, hindi dahil lang sa pera. Tandaan niyo yan. Nung nag-a-apply tayo ng pulis, ang dami nating pinagdaanan, ang dami nating pagsubok para lang makapasok.
Tama.
Di ba? Tapos ngayon na may pagsubok sa atin, ibebenta nyo yung prinsipyo nyo. Ibebenta nyo yung prinsipyo nyo para lang sa sahod. Magkano ba sinasahod natin? Sa aming mga patrolman, 29,000 lang mga kasama.
Yun, ang rangko po nung pulis na to ay patrolman. Patrolman. Tama po ang sinabi niya. Napakahirap po na maging isang alagad ng batas o maging isang pulis. Dadaan po kayo sa training, ang dami pa, psychologist, ang dami pa. Sabi niya, kaya tayo nagpulis, hindi para doon sa pera. Kaya siya nagpulis para maglingkod sa bayan, para tumulong sa mga nangangailangan, hindi para maging robot. Pakinggan pa po natin. Ito po.
Magkano ba sinasahod natin? Sa aming mga patrolman, 29,000 lang mga kasama. 29,000 lang. Aanhin mo yung 29,000 kung ang kapalit nun? Ang kapalit nun, anong kapalit nun? Prinsipyo mo. Ipagpapalit mo yung prinsipyo mo sa kakarampot na 29,000? Puta. Diba? Mas marami pa yung sahod ko nung nasa call center ako. Mas malaki pa yung sahod nung nasa call center ako kaysa yung nasa pulis na ako.
Yun.
Pero dahil may prinsipyo akong pinaglalaban, nagpulis pa rin ako.
Yun.
Kasi gusto ko, nasa tama lahat, nasa ayos lahat. Gusto ko nasa ayos lahat ng mga bagay sa Pilipinas. Di ba? Kaya tayo nagpulis eh, kasi gusto natin maayos.
Yun.
Pero
Kaya po sa mga nanonood po, sa mga nanonood, lalong-lalo na po sa mga nangangarap na maging pulis. Ito po ang isang halimbawa. Ito po ang isang halimbawa na kaya siya naging pulis o kaya siya pumasok o kaya siya nag-ambisyon na maging pulis para itama po ang lahat. Ayun, para ipatupad po ang batas, hindi po para lamang sa pera. Siguro po to nanonood po ng mga palabas ni The King. Nanonood po siguro to ng mga palabas ni FPJ kasi alam po natin na si Fernando Poe Jr. Idol po ng lahat, lalong lalo na po ako. O baka ikaw na nanonood ngayon, babae ka man o lalaki ka man, ay idol po natin si Fernando Poe Jr., lalong-lalo na kapag siya ay sa pelikula niya, siya po ay isang pulis kasi tinutupad po niya ang kanyang tungkulin.
Hindi siya nabibili ng pera. Hindi siya nalalagyan ng lagay. Hindi ba? Napakagaling. Kaya ito po ang isang halimbawa rin na pulis. Pakinggan pa po natin. Ito po. Commercial po, commercial. Yan. O, teka, ba't doon ka nalagay?
Di ba? Kaya tayo nagpulis eh, kasi gusto natin maayos. Pero ngayon, dahil hindi na maayos yung mga bagay-bagay, hindi na po pwede. Alangan naman na magpupulis ka pa kung hindi na maayos.
Tama.
Anong kwenta mong pulis ka dyan kung hindi mo na maayos yung problema sa bansa? Di ba? Alangan naman na magbulag-bulagan ka na lang dyan para lang sa 29,000? Anong kwenta mong pulis, di ba? Anong kwenta mong pulis ka? Ako, wala akong pakialam kung tanggalan nila ako ng trabaho. Wala akong pakialam kung kasuhan nila ako. Wala akong pakialam. Ang pakialam ko lang is dapat nasa tama lahat.
Yun.
Nasa tama lang lahat dapat. Hindi pwedeng kung ano-ano nilang sasabihin sa akin, susunod-sunuran na lang tayo. Di ba? Pulis ako, hindi mo pwede akong utusan. Patrolman lang ako, pero hindi mo ko pwedeng utusan ng mali.
Yun, tama.
Kahit sino ka pa. Kahit ikaw pang presidente, sabihin ko na nga sa'yo, kahit si Bongbong Marcos pang mag-utos sa akin ng mali, hindi ako susunod sa kanya kahit tanggalin niya akong pulis. Di ba? Ba't ako susunod sa kanya? Sino ba siya? Siya ba ang boss ko? Hindi ko siya boss. Ang boss ko, yung nagpapasahod sa akin. Sino bang nagpapasahod sa akin?
Taong bayan.
Mga Pilipino. Di ba?
Pilipino.
Mga Pilipino ang nagpapasahod sa akin. Ba't ako susunod sa presidente? Ano ba siya? Presidente lang siya. Di ba? Ako, pulis ako. Pwede ko siyang arestuhin pagka wala siya sa serbisyo. Pagka wala siya sa pwesto niya. Di ba? Kung walang pulis sa Pilipinas, sino na lang mag-aaresto sa mga tiwaling opisyal na yan?
Tama. <laughs>
Kaya tayo nagpulis para hindi tayo maging kakampi ng mga tiwaling opisyal. Tayo dapat, nasa gitna lang tayo, mga kasama. Nasa gitna lang tayo. Hindi pwedeng dahil presidente natin siya, siya na yung susunodin natin. Hindi pwedeng dahil presidente natin siya, siya na yung susundin natin sa lahat ng bagay. Hindi po pwede yun.
Napakatapang pong pulis nito.
Partisan ang tawag doon.
Napakatapang.
Hindi porke presidente ka, susundin kita. Ano ka? Sino ka ba? Para sundin ko. Tama ka ba? Ang tanong, nasa tama ka ba? Para sundin kita. Diba?
Sabi ko nga ulit sa inyo, kahit presidente ka pa ng Pilipinas, kung mali yung utos mo sa akin, hindi kita susundin. Sino ka ba para sundin ko, di ba? O, may tama daw ako eh. May tama daw ako.
Yun.
May tama ka, sir. Kahit pa papanood to ni Bongbong Marcos, ha, si Sir Bongbong Marcos, Sir President, pakinggan mo itong sasabihin ko, sir. Isa akong pulis ng Pilipinas, pero hindi ako sang-ayon sa ginagawa mo, sir. Di ba? Hindi ako sang-ayon sa'yo. Kahit ano pang sabihin mo, sir, hindi ako susunod sa'yo. Kasi hindi mo naman ako pulis eh. Bakit pulis mo ba ako? Pinapasahuran mo ba ako, sir? Hindi. Ang totoong may-ari sa propesyon ko, ang totoong nagpapasahod sa akin ay mga Pilipino, hindi ikaw. Presidente ka lang ng Pilipinas, pati nga ikaw, pinapasahuran namin eh.
Tama.
Sumasahod ka dahil sa pera ng Pilipino. Kaya isa-isa ka rin, katulad ka rin namin nasa serbisyo publiko. Pare-pareho tayo, sir. Hindi ka commander-in-chief lang dyan. Ikaw ay isang public servant. Di ba? Public servant ka. Dapat magtrabaho ka rin. Hindi ka boss. Tandaan mo yan, sir, ha? Tandaan mo, sir, President Bongbong Marcos. Tandaan mo to. Isa kang public servant. Pumunta ka dyan sa pwesto mo para magserbisyo, hindi para maging boss namin.
Yun.
Dapat nga ikaw nagta-traffic dyan eh. Dapat nga ikaw yung nasa gitna ng kalsada nagta-traffic dyan eh. Kasi nasa public servant, nasa public service tayo. Hindi pwede yung presidente ka, dyan ka, nagiging boss ka dyan, ano ka? Di ba? Dapat leader ang tawag sa'yo. Hindi ka dapat nagiging boss dyan.
Commercial po, commercial. May commercial.
Tawag sa'yo.
Kaya po, sa mga nanonood po ngayon sa vlog natin, sigurado po ako na ito po ay napanood na po ninyo. Isang pulis, ang rangko po niya ay patrolman. Kumbaga, mababa pa lang po ang kanyang rangko. Pero may paninindigan po siya. May dignidad po. Sabi niya, kahit utusan ako ni Bongbong Marcos, kung ito ay mali, hindi ako susunod. Kaya nga ako nagpulis, sabi po niya, para iayos o itama, para hulihin yung mga tiwali sa gobyerno. Pakinggan pa po natin ang sinasabi ng pulis na to.
Hindi ka dapat nagiging boss dyan.
Sino pa yung mga opisyal ng PNP? Dapat kayo nga nasa gitna ng kalsada, dapat kayo yung leader. Hindi kayo boss dyan na parang hari kayo dyan na nakaupo sa napakagandang upuan para mag-utos-utos lang. Dapat leader kayo eh. Dapat kayong nangunguna sa serbisyo. Hindi yung nag-uutos-utos lang kayo dyan. Paano susunod yung mga tao sa inyo? Eh kayo mismo, hindi nyo alam yung trabaho. Diba? O, hamunin ko kayong lahat dyan. Sa mga general dyan na nakaupo sa napakagandang upuan.
Yun.
Sige, hamunin ko kayo.
Mga general, oh, makinig po kayo sa mga general po.
Alam
Ito po ang isang hamon. Isang hamon ng patrolman sa inyo. Pakinggan po natin kung ano po ang hamon niya sa inyo.
nyo ba mag-serve ng traffic? Alam nyo ba? Alam nyo ba kung paano mag-traffic sa gitna ng traffic, sa gitna ng kalsada? Baka di nyo pa alam yan. Sino mauna? Sino yung mahuli? Kung walang traffic light, baka di nyo pa alam kung paano magmando ng traffic dyan. Di ba? General kayong tinuringan. Di nyo pa alam ang warrant of arrest. Putik.
<laughs>
Warrant of arrest lang, di mo alam. Alam mo yung warrant of arrest? Pwede ka daw mag-aresto kahit walang warrant of arrest. Putik, ano yun? Pwede na lang pala ako magdampot dyan kahit sino.
General Torre.
Diba? Di pwede lang pala ako magdampot-dampot dyan kahit sino. Kasi trip ko eh. Oh, mukha kang kriminal ah.
Tama.
Sabi mo, oy, mukha kang kriminal, halika nga dito. Arestuhin kita, trip kita eh. Tanungin nung ano, tanungin nung tao. Tanungin ng tao, sir, anong kasalanan ko? May warrant ka ba, sir? Ay, anong warrant-warrant, di ba?
Trip ko lang eh.
Anong warrant-warrant? Puntahan mo, ay, sama ka sa akin, sa presinto mo malalaman yung warrant mo. Kasi gagawin pa lang yung warrant mo.
<laughs>
<laughs> What a funny, di ba? What a funny idea. Di ba? Pwede ba yun? Bawal yun, nasa constitution yun, mga kasama. Bawal na bawal mag-aresto ng walang warrant of arrest. Maliban na lang sa tatlong
Yeah, pakinggan mo tayo tatlo.
exemption. Ano yung mga tatlong exemption na yun? Sabihin ko na sa'yo, sir. Ang mga tatlong bagay lang na pwedeng mag-aresto is in flagrante delicto.
Hawk and duck. Yun.
Ano pa yung isa? Hot pursuit, tsaka yung escape from prison.
At pursuit. Tatlo.
Di ba? Yun lang yung tatlong bagay na yun para wala kang warrant of arrest. Lahat na ng mga bagay, maliban sa tatlong yun, dapat meron ng warrant of arrest.
Meron din palang isa, mga kasama. Meron palang isa na pwede kang mag-aresto ng walang warrant of arrest. Ano yun? Kapag yung sa tingin mo, yung suspect, kapag sinervan mo ng warrant, pwede siyang tumakbo, pwede siyang manlaban. Kasi sasabihin mo sa kanya, "Uy, Juan, Sir Juan, Juan, halika nga dito, may warrant of arrest ka." Pag sinabi mong ganyan, may possibility kasi na manlaban siya. May possibility kasi na tumakbo siya. Nasa rules of court yan eh. Diba? May possibility kasi na manlaban siya. O tumakas siya. Kaya wag mo na lang munang ipakita yung warrant of arrest niya. Wag mo munang ipapakita sa kanya. Biglain mo na lang siyang hulihin. Kung sa tingin mo tatakas siya, biglain mo siya, parang dadamputin mo siya bigla. Pupusasan mo na siya agad. Kasi nga, kapag sinabi mong may warrant siya, may kaso siya, baka
Yun, sabi ko nga po, napakatapang po. Napakatapang po ng isang pulis na to. Ang ranggo po niya ay patrolman. Kasi kung ibang pulis po to, eh hindi po maglalakas loob ito na magsalita sa social media. Magsasalita man po to, sigurado eh nakatakip po o nakatago po ang kanyang muka. Pero ito talagang hayagan po. Hayagan po ang sinasabi niya na hindi siya susunod kay Bongbong Marcos o sa mga general man kung mali ang kanilang ipinapagawa. Sa palagay po ninyo, ano po ang tinutumbok o ano po ang pinanggagalingan ng sinasabi nung pulis na to? Ito po siguro ay, sa palagay ko po ito siguro po yung nangyaring pag-aresto. Nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito lang po ang nakikita ko. Ewan ko po kung mali ako. Pero ito po yung sariling opinion ko. Kaya po siguro naglabas ng hinanakit, naglabas ng kanyang saloobin ang pulis na to ay tungkol po sa pangyayari na pag-aresto po kay dating Rodrigo Roa Duterte. At alam naman po natin na nabubuli po, alam naman po natin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay talagang sinuportahan, talagang ibinigay po ang mga pangangailangan. Talagang nasa likod po siya ng mga pulis nung kapanahunan niya. Kasi nung una po eh, takot na takot po ang mga pulis laban po sa war on drugs. Pero sabi ni Pangulong Duterte. Akong bahala. Basta gawin nyo ang trabaho ninyo. Kaya po siguro naglalabas ng inanakit ang pulis na to ay tungkol po dun sa pagkakaaresto nga po kay Pangulong Rodrigo Duterte. At alam naman po natin na marami pang supporter at marami pong mga natulungan si Pangulong Rodrigo Duterte sa ating bansa. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.